Tara guys, samahan niyo ako, magluluto ako ngayon ng menudo. Naglagay muna ako ng kawali, pinainit ko na yung mantika. Ang gagawin ko ay ipiprito ko muna yung, ano tawag dito, patatas tsaka carrots. Ilagay na natin. Na natin yung apoy kasi malakas. Natin. Bali ito guys, minarinate ko na to kaninang umaga, yung hotdog. Naluto na natin yung hotdog, set aside ulit natin. Tapos ngayon naman, magigisa tayo ng bawang tsaka sibuyas. Pagsabayin na natin. Yung minarinate natin na pork. Init. Tinira ko yung ano, mamaya ko isasabaw. Kasi isasangkutsa muna natin siya, guys. Lagyan natin ng pork para mas malasa. Knorr pork. Nag-add nga pala ako ng 1 cup na water. Para kasing ano, matigas pa. Ilagay ko na rin tong ano para lumambot pa. Hindi ako maglalagay guys ng green peas kasi ayaw naman nila. Ganito lang ako magmenudo. Sobrang simple lang.
Lagay na rin natin yung hotdog natin. Kasi pinapalambot ko na lang yan. Konti na lang yun. Tapos yung sabaw. Dapat medyo tuyo yung sabaw konti. Tapos, tatakpan natin. Antayin lang natin hanggang lumambot. Ayan na siya, guys. Malapit na siyang maluto. Sarap niyan, guys, kahit simpleng luto lang. Di ba? Ay. Super yummy yan, guys.